Morning mga idol. Ito na yung update ng aking white kelso na sarasa. Six month na mga idol. Next month siguro maitatali na natin mga mga kabakyard. End of the May. Mailap lang. Pag mahawak-hawakan na to siguro ano na siya, hindi na mailap. Hindi pa nahawakan kasi nasa kulungan lang. Tama lang, tama lang yung height niya. Medyo high station naman to. Oh. Medyo ano pa siya, hindi pa pumoporma. Kasi natatakot pa siya akin, oh. Ayan. Mag-isa lang nga siyang ano, uh, puro talisayan tong mga katabi. Ito siguro ang ano natin, paparamiin mga ganito. Kaso wala pa akong white na inahin. Iniram pa nila yung ano ko, yung white ko. Yan, oh. Medyo maporma na siya mga idol, oh. Tamang forma. Okay. Okay. Thank you.